Ano ba daw yung epekto ng African Swine Fever sa katawan ng tao kapag nakakain ng karne ng baboy na infected ng ASF? Ang ASF or African Swine Fever po, mga kaibigan, ito po ay isang sakit ng baboy na hanggang sa ngayon ay wala pa pong lunas. Pero mayroon naman pong mga bakuna para dito, pero hindi po lahat naka-avail ng libreng bakuna na galing po sa ating Department of Agriculture. Ngayon po, kapag mayroon pong baboy po na infected po ng ASF at sa kinatay po yung baboy, and then kinain po ng tao yung karne nila, ang epekto po nito sa katawan nating mga tao ay wala po, mga kaibigan. Hindi po tayo ma-infect ng ASF. Hindi po tayo magkakasakit ng ASF. Kasi po, ang sakit na ito ay sa baboy lamang. Pero, kapag tayo ay nakakain ng karne ng baboy na infected with ASF, ang problema nito ay tayo mismo po ay magiging carrier ng virus. Nasa atin po yung virus po, mga kaibigan. Ngayon, kapag pumunta po tayo sa ibang babuyan, kung pupunta po tayo sa iba nating mga kakilala na mayroon pong alagang baboy, mayroon pong posibilidad na yung baboy po nila ay ma-infect natin ng ASF kasi carrier po tayo ng virus na iyan. So in short po, wala pong itong epekto sa tao, pero kapag yung tao ay nakakain ng virus na ito, ay magiging carrier po tayo sa ASF or African Swine Fever virus.